Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ng advance happy birthday ang aming pamangkin na si Justin Dungo. Happy listening sa ating mga regular na followers, kina Charlie Soniga, Mel Supat, Brenda Pangilinan, Helen Estremera, Epifanio Salvador, Dulce Alicante, Aurora Torrijos, Lynn Leonor, Beth Elisa, Leonie Lopez, Ellen Castillo, Raquel Erolin, Ariel Matuba, kay Lisa Soriano, Elena Facunla, Felicidad Espiritu, Vivian Amontos, Rosa Arigin, Leonila Zamora, Normita Gorospe, Marisa Agripa, at kay Pastor Regalado Rodriguez.
Minsan pang ibalik sa alaala, minsan pang damhin pag-ibig mong inalay sa puso mo at sa damdamin. Alinlangan ay wala, inibig ang tulad ko, inibig mong tunay. Kahit pa man minsan ako'y lumalayo, nanlalamig, nagkukulang, nagkakamali. Kailan pa man di ka nagbago, pag-ibig mo'y di naglaho, ni minsan di nilisan, lagi kang naroon sa aking tabi. Sadyang wala nang papantay, Sa pag-ibig mong dalisay, tanging ikaw lamang ang sa akin nag-alay, ngayon at magpakailanman. Pagmamahal na iyong bigay, hindi kailan magwawakas ang pag-ibig mong tunay. Kapag ako'y nalulumbay, karamay ka. Sa sandaling kailangan ka, ika'y nariyan. Kailan pa man di mo iniwan, kasama kang lagi sa tuwina, ni minsan di nilisan. Sa piling mo'y mayroong katiyakan, sadyang wala nang papantay. Sa pag-ibig mong dalisay, tanging ikaw lamang ang sa akin nag-alay, ngayon at magpakailanman. Pagmamahal na iyong bigay, di kailan magwawakas ang pag-ibig mo tunay.
Sadyang wala nang papantay
Sa pag-ibig mong dalisay, tanging ikaw lamang ang sa akin nag-alay, ngayon at magpakailanman. Pagmamahal na iyong bigay, di kailan magwawakas ang pag-ibig mo. Kaya ang buhay kong taglay, tanging laan lamang sa'yo. Sa pag-ibig mo, O Diyos, di kailan magwawakas ang pag-ibig mo tunay.
Ang tao ba'y likas na mabuti o likas na masama? May katwiran ba na gantihan natin ng masama ang masama? Ito ang pag-uusapan natin ngayon sa ating programang Karunungang Buhay sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay natin sa Mateo 5:38 hanggang 48. Babasahin ko ang mabuting balita Biblia ng Mateo 5:38 hanggang 48. Narinig ninyong sinabi, mata sa mata at ngipin sa ngipin. Ngunit sinasabi ko sa inyo, huwag kayong gumanti sa masamang tao. Kung sinampal ka sa kanang pisngi, iharap mo rin sa kanya ang kaliwa. Kung isakdal ka ninuman upang makuha ang iyong damit, ibigay mo ito sa kanya pati ang iyong balabal. Kung pilitin ka ng isang kawal na pasanin ang kanyang dala ng isang milya, pasanin mo iyon ng 2 milya. Bigyan mo ang nanghihingi sa iyo at huwag mong tanggihan ang nanghihiram sa iyo. Narinig ninyong sinabi, ibigin mo ang iyong kapwa at kamuhian mo ang iyong kaaway. Ngunit ito naman ang sinasabi ko, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo upang kayo'y maging tunay na mga anak ng inyong Ama na nasa langit. Sapagkat pinasisikat niya ang araw sa mabubuti, gayon din sa masasama, at nagpapaulan siya sa mga matuwid at sa mga di matuwid. Kung ang mga nagmamahal sa inyo ang siya lamang ninyong mamahalin, anong gantimpala ang inyong maaasahan? Hindi ba't ginagawa rin iyan ng mga maniningil ng buwis? At kung ang mga kapatid lamang ninyo ang inyong binabati, ano ang ginagawa ninyong higit kaysa iba? Hindi ba't ginagawa rin iyan ng mga hentil? Kaya maging ganap kayo gaya ng inyong Ama na nasa langit. Karaniwan nating naririnig ang mga katagang likas sa tao ang pagiging masama. Alam nyo, hindi tama yan. Hindi totoo yan. Sapagkat ang tao'y nilikha ng Diyos ayon sa kanyang wangis, ayon sa kanyang larawan.
Ganito ang wika ng Diyos ayon sa tala doon sa Genesis 1:26 ng kanyang lalangin ang sangnilikha. Ganito ang sabi, ngayon, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Kabanalan ang kalikasan ng Diyos. At ito ang larawan at wangis ng Diyos na isinalin niya sa tao nang likhain niya ang tao mula sa alabok sa pamamagitan ng kanyang mga kamay at hininga. Ganito ang wika sa Genesis 2:7. Pagkatapos, ginawa ng Panginoong Yahweh ang tao mula sa alabok. Hiningahan niya sa ilong at nagkaroon ito ng buhay. Yung hiningang iyon ng Diyos ang nagbigay ng buhay, kaluluwa at espiritu sa tao. Ibig sabihin, ang tao'y likas na mabuti at hindi likas na masama. Ang totoo, nilikha ng Diyos ang tao na mababa lamang ng kaunti sa Kanya. Ganito ang wika sa mga Awit 8:5. Nilikha mo siyang mababa sa iyo ng kaunti. Pinuspos mo siya ng dangal at ng luwalhati. Biruin mo, mababa lamang tayo ng kaunti sa Diyos, kung kaya't puspos tayo ng dangal at ng luwalhati. Nang likhain ng Diyos sina Adan at Eva, nilikha sila na walang bahid kasalanan. Ngunit binigyan sila ng katalinuhan at kalayaang mamili. Alam ninyo, ang kalayaang yon ay humantong sa isang trahedya. Pinili nilang sundin ang tukso ni Satanas kaysa utos ng Diyos. Nagkasala sila, yes. Ngunit hindi natin minana ang kanilang kasalanan. Ang minana natin ay ang tendency to commit sin. Pagkatapos nilang magkasala, bawat taong isisilang ay kandidato na sa pagkakasala. Katulad ni na Adan at Eva, mayroon tayong katalinuhan at kalayaang mamili sa pagitan ng kabanalan at kasamaan, sa pagitan ng masama at ng mabuti. Ang kabanalan ay naipahahayag sa pamamagitan ng pag-ibig na siyang kalikasan ng Diyos. Bilang nilikhang kawangis ng Diyos, tayo'y likas ding banal at may kakayahang umibig. Alam nyo, ito ang isa pang trahedya. May pagkakataong pinipili ng tao ang mamuhi kaysa umibig.
Lumikha ang tao ng batas ng paghihiganti o law of retaliation na taliwas sa batas ng pag-ibig na nilikha ng Diyos. Wika ni Jesus sa verse 38 ng ating aralin, narinig ninyong sinabi, mata sa mata at ngipin sa ngipin. So hindi niya sinabi na narinig ninyong sinabi ng Diyos. Ang mga religious leaders ng mga Hudyo, katulad ng mga Pariseo at Eskriba, ang nagsabi ng mga batas na malayo sa intensyon at espiritu ng batas ng Diyos. Ang batas ng tao ay law of retaliation na kung tawagin sa Latin ay lex talionis. Ngunit ang batas ng Diyos ay law of love, batas ng pag-ibig. Wika ni Jesus sa Mateo 22:37 hanggang 40, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo at buong pag-iisip mo. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Sa dalawang utos na ito nakasalalay ang buong kautusan ni Moises at ang katuruan ng mga propeta. Isang salita ang bumubuod sa lahat ng kautusan, ang pag-ibig. Makapangyarihan ang pag-ibig. Kapag ito ang naghari, maghahari ang kapayapaan, ang kaayusan, ang katarungan. Wika ni Mahatma Gandhi, sa araw na daigin ng kapangyarihan ng pag-ibig, ang pag-ibig sa kapangyarihan, makikilala ng mundo ang kapayapaan. Tulad ng aking nabanggit na, ang mga religious leaders sa panahon ni Jesus ay gumawa ng interpretasyon ng batas na malayo sa intensyon ng Diyos. Halimbawa, sa kanila ang kapwa ay yun lamang mga kapwa nila Hudyo. Hindi kasama sa kanilang kapwa ang mga hindi Hudyo o mga dayuhan at lalong-lalo na ang kanilang mga kaaway. Napakakipot ng kanilang pag-ibig. Ang kapwa lamang nila Hudyo. Wika ni Jesus sa verse 43, narinig ninyong sinabi, ibigin mo ang iyong kapwa at kamuhian mo ang iyong kaaway.
Ayos na sana yung una eh. Ibigin mo ang iyong kapwa. Pero sinundan nila, dinugtungan nila na kamuhian mo ang iyong kaaway. Ang Diyos ba ang nagsabi nito? Hindi. Kailanman ay hindi mag-uutos ng pagkamuhi ang Diyos ng pag-ibig at kabanalan. Ang nagsabi nito ay ang mga religious leaders who polluted the law of God. Itinuwid ni Jesus ang baluktot na batas ng mga religious leaders sa pamamagitan ng pagsasabi doon sa verse 44. Ngunit ito naman ang sinasabi ko, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. Anumang sinasabi ni Jesus, ang siyang sinasabi ng Diyos sapagkat siya at ang Diyos ay iisa. Ang totoong utos ng Diyos ay ibigin natin ang ating kaaway. At ang unang hakbang para gawin ito ay binanggit sa verse 44. Ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. Kapag idinalangin natin ang ating kaaway, tayo ang unang tumatanggap ng pagpapala mula sa Diyos. Pinalalaya niya tayo doon sa ating pagkamuhi. Pinalalaya niya tayo doon sa pagkagalit. At nakararanas tayo ng kapayapaan ng kalooban. Wow! Kung kaya't sa susunod na makaharap natin ang itinuring na kaaway, matapos natin siyang ipanalangin ng maraming beses, abay, pwede na nating iabot sa kanya ang kamay ng pakikipagkasundo. At kapag nagawa natin ito, doon pa lamang tayo ituturing ng Diyos na tunay na mga anak niya. Tulad ng sinasabi sa verse 45 ng ating aralin. Walang kabuluhan, walang kwenta ang anumang gagawin natin paglilingkod sa Diyos kung mayroon tayong mga kaaway na hindi natin mapatawad. Ang totoo, iniutos ni Jesus na unahin natin ang pagpapatawad sa kaaway bago ang pagsamba sa Diyos. Wika ni Jesus sa Mateo 5:23 at 24, Kaya't kung mag-aalay ka ng handog sa dambana para sa Diyos at naalala mong may sama ng loob sa iyo ang iyong kapatid, iwan mo muna ang iyong handog sa harap ng dambana at makipagkasundo ka sa kanya. Pagkatapos, saka ka magbalik at maghandog sa Diyos.
May isang mahalagang requirement bago tayo patawarin ng Diyos sa ating mga kasalanan. Ganito ang isang bahagi ng panalangin itinuro ni Jesus sa mga alagad. Patawarin mo kami sa aming pagkakasala gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Hindi tayo makakaasa sa pagpapatawad ng Diyos kung tayo mismo'y hindi marunong magpatawad sa mga nagkasala sa atin. May isang magandang parabola si Jesus tungkol dito. Ang parabola ng aliping hindi marunong magpatawad. Hayaan ninyong basahin ko ang parabolang ito sa Mateo 18:23, Mateo 18:23 hanggang 35. Sapagkat ang kaharian ng langit ay katulad nito. Ipinasya ng isang hari na hingan ng ulat ang kanyang mga alipin tungkol sa kanilang mga utang. Nang simulan niyang magkwenta, dinala sa kanya ang isang lingkod na may utang na milyong-milyong piso. Dahil sa siya'y walang maibayad, iniutos ng hari na ipagbili siya, pati ang kanyang asawa, mga anak at lahat ng kanyang ari-arian upang siya'y makabayad. Lumuhod ang lingkod sa harapan ng hari at nagmakaawa. Bigyan pa po ninyo ako ng panahon at babayaran ko sa inyo ang lahat. Naawa sa kanya ang hari, kaya't pinatawad siya sa kanyang pagkakautang at pinalaya. Ngunit pagkaalis roon, ay nakita niya ang isa niyang kapwa-lingkod na may utang sa kanya na ilang daang piso. Sinakal niya ito. Sabay sabi, magbayad ka ng utang mo. Lumuhod ito at nagmakaawa sa kanya, bigyan mo pa ako ng panahon at babayaran kita. Ngunit hindi siya pumayag. Sa halip, ito'y ipinabilanggo niya hanggang sa makabayad. Sumama ang loob ng ibang mga lingkod ng hari sa pangyayaring iyon, kaya't pumunta sila sa hari at nagsumbong. Ipinatawag ng hari ang lingkod na iyon. Napakasama mo, sabi niya. Pinatawad kita sa utang mo sapagkat nagmakaawa ka sa akin. Naawa ako sa iyo. Hindi ba't dapat ka rin sanang nahabag sa kapwa mo? At sa galit ng hari, siya'y ipinabilanggo hanggang sa mabayaran ng buo ang kanyang utang. Gayon din ang gagawin sa inyo ng aking Ama na nasa langit kung hindi ninyo taus-pusong patatawarin ang inyong kapatid.
Bilang mga tagasunod ni Jesus, kailangan ginagawa natin kung ano ang ating ipinapangaral. Hindi natin pwedeng sabihin, sundin ninyo ang aking sinasabi at huwag ninyong tularan ang aking ginagawa. Peke ang Kristiyanong hindi tugma ang ipinamumuhay sa kanyang ipinangangaral. Ang modelo natin ay walang iba kundi si Jesus. Kung ano ang ipinapangaral ni Jesus, yun ang kanyang ipinamumuhay. Hindi katulad ng mga Pariseo na iba ang ginagawa kaysa ipinapangaral. Jesus walked His talk. Isang katunayan, sa ibabaw ng krus, sa bingit ng kamatayan, ang unang namutawi sa mga bibig ni Jesus bago pumanaw ay ang panalangin para sa mga tao, panalangin ng kapatawaran doon sa mga taong gumawa sa kanya ng kasamaan. Ganito ang sinabi niya sa Lucas 23:34, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Itinuturing ng mga Hudyo ang mga maniningil ng buwis at mga Hentil o hindi mga Hudyo na makasalanan at walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Gayunman, sinabi ni Jesus na kung ang mamahalin lamang nila'y ang mga taong nagmamahal sa kanila, wala silang iniwan sa mga maniningil ng buwis. O kung ang mga kapatid lamang nila ang kanilang binabati, para rin silang mga Hentil. Mas mataas ang pamantayan ng isang tagasunod ni Jesus, higit kaysa hinihingi ng batas, kalakaran o kultura. Si Jesus mismo ang tinutularan niya. Si Jesus mismo ang modelo niya, sapagkat ang kanyang layunin ay maging kamukha ni Jesus sa isip, salita at gawa. Wika sa 2 Korinto 3:18, at ngayong naalis na ang talukbong nagniningning sa ating mga mukha ang kalwalhatian ng Panginoon, at ang kalwalhatiang iyan na nagmumula sa Panginoon na siyang Espiritu, ang siyang magbabago sa atin mula sa isang antas ng kalwalhatian hanggang tayo'y maging kalarawan niya. Wow! From glory to glory.
Ang isang talukbong na dapat nating ialis upang lumutang ang kaluwalhatiang isinalin sa atin ng Diyos ay ang galit at puot na nagtutulak sa atin upang maghiganti. Ang atas sa atin ng Panginoon ay hindi ang maghiganti, kundi ang ibigin ang ating kaaway. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, tulungan niyo po kami. Bigyan niyo kami ng kapangyarihan sa pamamagitan ng inyong Espiritu na maialis namin sa aming puso ang anumang galit at puot at matuto kaming magpatawad sa aming mga kaaway, hindi lamang magpatawad, kundi ibigin ang aming kaaway. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pakikinig. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.